Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, very timely guys, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang piniling mag-apply ng trabaho sa abroad kaysa dito sa Pilipinas. Alam po natin dito sa Pilipinas, overpopulation na tayo at maraming graduates every year, thousands of graduates. Pero ang competition sa paghahanap ng, mat- ng trabaho ay napakataas. Iba nga, iba nga ilang buwan, taon para makapasok lang sa entry level na trabaho or iba talaga hindi talaga makapaghanap ng trabaho. Ano ba ang mga dahilan bakit marami sa ating kababayan na gusto pumunta ng abroad para mag uh, gamble o makipagsapalaran sa paghahanap ng trabaho doon maliban po sa mata- mataas na sahod? Yun po ang ating pag-uusapan sa video natin ngayon. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nakakalungkot isipin, ba't ito na po ang nangyayari sa ating bansa noon pa, nineteen eighties, nineteen nineties, two thousands, na maraming kababayan natin na nap- napilitan na iwan ang kanilang pamilya para maghanap ng trabaho sa abroad. Sobrang daming dahilan, pero ito po ang nakikita ko mga dahilan kung bakit marami tayong kababayan ang piniling magsakripisyo sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya para maghanap ng trabaho. Ito po ay para mabigyan lang po tayo ng uh, kaalaman na pwede nating basihan kung gusto rin natin pumunta ng abroad para magtrabaho or mag-migrate doon. Una-una guys, unang dahilan, kakulangan ng oportunidad sa Pilipinas. Let us face the reality. Dito sa Pilipinas guys, sobrang dami tayo in terms of population at kaunting mga job opportunities na pumapasok sa atin. E, tignan natin na maraming graduates every year, thousands rin ang nag-graduate, at dito rin aminin natin may job discrimination kung may edad ka na or gurang ka na, no? At, at grabe ang qualifications at mga requirements sa trabaho naman na maliit ang sahod. So maraming manggagawa ang nahirapan makahanap ng disenteng trabaho sa bansa, lalo na sa mga probinsya. Minsan kahit may trabaho ay mababa ang sahod at walang benepisyo. Very, very true po yan. So may dalawang uri tayo uh, guys na, na walang trabaho. Ang isa hindi naman totally walang trabaho. Unemployment, totally wala talagang trabaho, and underemployment. Ang ibig sabihin ng underemployment guys, may trabaho nga pero below, min, below minimum wage naman po ang tinatanggap ng empleyado sa company.
Sa ngayon, parang five hundred twenty or five hundred fifty uh, guys ang sahod. At saka tignan natin, malaki ang rate ng sahod kung nandoon ka sa Maynila or National Capital Region or N C R compared sa probinsya. So that's why maraming kababayan natin ang pumupunta doon sa Maynila para makapaghanap ng trabaho kasi alam nila mataas ang sahod. Kaso lang, yun nga, uh, marami ka rin kakompetensya sa pag-apply ng trabaho. Ikalawa, medyo mahal din ang mga bilihin at mga pagkain at traffic at iba pa. But you have to sacrifice. Ako, nakapagtrabaho ako sa Manila more than two years, no? Hindi, masasabi ko very challenging talaga. Dapat matibay ang loob mo at may diskarte ka para makasurvive ka doon. Ikalawang dahilan, mataas na sahod sa ibang bansa. Ito po ang isang pangunahing reason bakit maraming Pilipino ang piniling magtrabaho sa abroad kaysa sa Pilipinas. Isa sa pinakamalaking dahilan ay ang mataas malaking kita sa ibang bansa. Halimbawa, ang kita ng isang nurse, guro, or construction worker sa abroad ay mas mataas kumpara sa parehong trabaho dito sa Pilipinas. Totoo po yan, no? So, doon, makapagtrabaho ka lang ng one week, ang equivalent na sahod mo doon, pwede na sa isang taon sa ordinaryong empleyado, no? So, um, uh, um, yun po guys, no, ang, ang mga dahilan kung bakit ang mga dahilan kung bakit mas pinili ng ating mga kababayan na magtrabaho sa abroad kasi malaka, malaki ang kita. Pang, pangatlong dahilan, pagbibigay ng mas magandang kinabukasan sa pamilya. Very true. Maraming O F W ang handang magsakripisyo upang mapag-aral ang kanilang mga anak, makapagpatayo ng bahay or makaipon para sa kinabukasan ng pamilya. May kilala nga ako guys, no? Nandito po siya, hindi siya makapagbili ng bahay at lupa kasi sobrang mahal, millions of pesos. Nang naka-abroad siya, isa or dalawang taon lang, nakapatayo siya ng bahay at nakabili ng uh, sasakyan at nakabili pa ng ibang properties, no? Ikaapat na ka, uh, reason guys, kakulangan sa seguridad sa trabaho. Very true. Sa Pilipinas, maraming trabaho kontraktual at hindi pangtaga, pangmatagalan. Sa ibang bansa, mas malaking posibilidad, posibilidad magkaroon ng stable na trabaho. Well, contractualization guys is very common dito sa Pilipinas. <clears throat> Bakit? Kasi maraming walang trabaho. So that's why mga companies, especially ang mga private, ay nag-take advantage po ng contractualization. Walang benepisyo, basic salary lang po, at saka kung magkakaedad ka na, hindi ka na makapag-continue ng trabaho kasi may kurang ka na, no? So, ikalimang dahilan, pagkaroon para sa career growth at bagong karanasan.
May mga profesional na nais subukan ang ibang trabaho o karanasan bilang kultura upang mas malawak ang kanilang kaalaman at karanasan. Alam natin guys, sa ibang bansa, na-expose po tayo sa bagong technology, mga skills na hindi natin ma-experience dito. Bakit? Kasi may maganda ang kanilang uh, technology doon, may pera sila para bumili ng bagong technology at doon ma-improve natin ang ating kaalaman at skills. Sa kabuuan, ang pangibang bansa ng mga Pilipino ay isang paraan upang maabot ang kanilang personal at pamilyang pangarap kahit pa ito ay may kaakibat na lungkot at sakripisyo. Very true. Pangungulila, no? At saka ang masama pag minsan dito, nagpapadala ka ng pera, ang pinapadala natin dito hindi naman marunong mag-manage ng pera, one day millionaire, all year, uh, T S T S. <laughs> Ano, iba pang asawa or husband nagloloko pa, nagche-checks ng lalaki at iba pang mga bisyo, sugal, drugs, no? Kasi wala ka dito eh. At saka ang taong nagre-receive ng pera, hindi nila pinagpahirapan guys, ay madali nilang ginagastos. Except for a few na alam nila ang value ng pera, no? So yun lang po guys ang mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang gustong magtrabaho sa abroad. Sana po may natutunan po tayo at mabigyan ng aral, no, na hindi talaga madali iwan ang pamilya para sa mag-abroad. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Thank you sa pakikinig. Uh, keep safe everyone. This is ang kaibigan si Jake Pomperada. Paalam guys, kita-kita po tayo sa susunod na video.